Ayan mga kabraso yung mga bakas niya. Papunta dyan. Ayan sa ilalim oh. Sumiksik lang sa ugat. Hindi siya lumubog. Ito na nga siguro. Ganon din yung style niya, yung ginawa niya dun. Baka nagluno ito. Laki. Ay, dalawa mga kabraso. <laughs> Ay, thank you Lord. May mga bakas mga kabraso. Ano yung ano natin? Ah, dito yung mga kalawit natin. Ah, ah pinang ano pala natin dito. Ito. Anak titing. Parang wala sa loob mga kabraso. Meron na atang siksikan. Bagong bago yung mga bakas na yan. May mga bakas na dito mga kabraso. Ayan oh. Bago. Medyo ano lang siya sa ilang bahagi kay yung umuulan lagi sa hapon. Ayan. Ayan.
Walang laman yung ano, lumabas. Bagong-bago yung mga bakas nun sa boarding house natin. Papunta dito yung ano niya. Atras. Ay, ito agad mga kabraso oh. Sumiksik lang oh. Dito siya dumaan. Ayan, madilim. Ayan mga kabraso yung mga bakas niya. Papunta dyan. Ayan sa ilalim oh. Sumiksik lang sa ugat. Hindi siya lumubog. Lalaki. Good size na. Sana lang ay season. Palabasin natin. Nabubulabog siguro ng ulan mga kabraso. Baka lumipat lang to ng ano niya. Pero kahapon pa to. Sa tingin natin kay yung bakas niya. Oh. Medyo mapurol na. Akyatin na lang natin. Oh, oops. Ay, season na mga kabraso. Ayos. May bawas yung isang ano niya. Ay, parang dalawa. Oo, dalawa yung bawas ng mga galamay niya. Bawas din to sa presyo pag ganyan mga kabraso. Oops. Uy. Dumidepensa. Ah. Yan, sige, akyat ba? Ah. Yun na. Bitaw. Para di tayo mahirapan sa pag sa kabila. Palabasin ko muna mga kabraso. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Maambon na naman mga kabraso. Umaga pa lang. Oras natin mag-aalas sais pa lang. five forty-eight. Umulan talaga mga kabraso.
Andun na yung alimango. Nakakalayo na mga kabraso. Nagputol pa ako ng pantali. Wala. Sana lang tumigil agad to. Hindi tayo makakapagkuha ng tuloy-tuloy na video nito ng paghahunting natin. Dito na siya. Oh. Tago ko na yung cellphone mga kabraso. Malakas yung ulan. six thirty-eight na mga kabraso. Tumigil na yung ulan. May pinagpahingahan dito. Oh. Yan yung mga hinukay niyang putik. Medyo matagal na. Wala dito sa areang to. Lumabas. Bandang taas na tayo kasi umaano yung tubig. <laughs> Mabilis. Ano to yung sapang parang hindi gaanong ano ba lubog. May pinagpahingahan na naman doon. Gumagalaw yung tubig mga kabraso. Ito na nga siguro. Ganon din yung style niya, yung ginawa niya doon. Baka nagluno ito. Laki. Ay, dalawa mga kabraso. Ay, thank you Lord. Oh, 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 oh. Nagluno nga yung babae. Ayan yung pinagpalitan, oh. Bali tatlo sila dyan. Labas. Ito na mga kabraso yung luno. Lambot, oh. Yun yung lalaki. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Tali na natin mga kabraso. Naitali na mga kabraso. Ngayon ay iiwan lang natin itong babae. Mahinang mahina pa ito.
Tago rin natin yung pinaglunhan niya. Baka maano ng bayawak. Naputol nga pala yung isang sipit. Hindi ko alam, hindi ko naman siya talagang inano. Na, napakalambot kasi oh. Ilayo lang natin. Baka maano ng halo o bayawak. Eh, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Dito na tayo sa taas mga kabraso. Sa sasahan na. Ito yung isa nating boarding house dito. Parang inayos yung entrance ba. May mga bakas ito mga kabraso. Parang, parang umalis din ata. Kasi sa loob, walang mga ano talaga na bakas. Bago. Ay, pinalawak, sayang. Parang nagpalit mga kabraso. Merong ano sa loob, may tinatamaan. Ayun. Maamoy sa loob mga kabraso. O kaya pinasok ito ng bayawak. Kinain yung mga, yung laman na alimango. Ano yung amoy sa loob? Parang yung na ano, yung namamatay na alimango tapos ilang araw na. May tinatamaan tayo. Siguro bahagi ito ng alimango. Tingnan lang natin kalawit. Iba to.
Yun nga. Hindi ito basta-bastang nagpalit. Dinali ng ano, namatay dito. Kaya pala ano yung amoy. Tinira to ng bayawak, isang pulahan. Di pa kalakihan mga kabraso. Mga bakas. Papandaw din natin yung isa nating boarding house dito. Yan o. Dami bakas. Ay. Kadami ng bakas dito sa ano na to. Oh. Yan sa ilalim ng tubig. Binuksan pati yung boarding house natin. Ayan o. Pumunta dito mga kabraso pero hindi di niya inayos. Baka lumulubog lang to sa mga ganito mga kabraso dito. Eh, marami ding ano dito, butas. Kalat-kalat siya. Ang hingain. Dami niyang bakas sa ano ng tubig. Tumawid pa. Oh.
Di pa naman kalakihan. Meron pang isang gumagala dito mga kabraso. Good size na. Daming bakas oh. Ayan, bakas yan ng mga sipit niya. Yan. Kala ko ito yung butas kasi ito pata, patabundok yung putik. Ay wala, lukan. Gumagala ito. Sana lang may butas. Dami ito. Oh. Ano to ng mga sipit? Mabakas. Saan kaya naruroon ito? Mga kabraso, darating na tayo sa bahay. Wala oh, walang la uh, ulan pa rin. Pagdating ng hapon yan, doon, oh, ano yung malakas talaga na ulan. Ayun, umaaraw, umuulan. Parang kanta lang. Ito nga pala yung huli natin mga kabraso. Linisan muna natin tong ano natin, ipagpay ito. Dito. Nakalawang. Ngayon ay aanuhan ko rin dun sa dagat. Linisan ko pa yung lagayan kasi sila yung una. Yun ang ma-ano natin lagay. Ito. Ah. Ay, ini. Eh, ito yung may kasamang babae na luno. Ayan. Linisan ko. Ito naman yung una, yung sumiksik lang. Ito ay sakto pa lang siya. Season na, pero kumbaga siguro ng mga nakaraang buwan nagluno ito.
Ayun. Uh, dalawa rin tayo mga kabraso. Mabilis pa talaga yung tubig. Saka yung ulan. Bali yung spot na pinupuntahan natin ay kalahati lang yung napuntahan natin. Hindi tayo nakatawid dun banda sa may bato. Kabilang spot. Umikot na lang tayo pataas sa mga boarding house. Buti na lang sa pag-akyat natin, pag-ikot dun sa may sapa-sapa. At simpuhan natin tong dalawang mag-asawa, yung ano, may luno. Iniwan natin yung luno doon. Napakalambot. Ayun, hanggang sa muli mga kabraso.